At kaugnay pa rin ang balitang yan mga kabrigada, ito namang D F A nakikipag-ugnayan na sa Amerika para pa sa pagpapauwi kay Garma. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakikipag-ugnayan ng Department of Foreign Affairs sa U S authorities para sa pagpapauwi kay dating P C S O General Manager Royina Garma. Ito ay matapos siyang maaresto at kinulong sa California noong November seven. Ayon sa D F A, patuloy nilang binabantayan ang sitwasyon ni Garma at ng kanyang anak na si Angelica Villela na nasa kustodiya ng U S Customs and Border Protection. Kaugnay nito, wala pang kasong isinampa laban kay Garma, ngunit may karapatan ng Estados Unidos na kanselahin ang kanyang bisa. Maalala namang inakasuhan si Garma ng pagkakasangkot sa pagpatay kay Wesley Barayuga noong twenty twenty at tumulong umano kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kontra sa kampanya ng iligal na droga. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Onson ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.